Bakit ganyan yung mukha ko? <laughs> So, eto pultak siya.
Oh my God.
Na-realize na, ay ano?
At mas mahaba siya konti.
Ah, mas mahaba dito.
Uh-oh.
So, sa kabila, patingin.
Natanggal. Oh.
O, sa kabila, malinis dito.
Pantay siya dyan, ganyan.
Sa kabila, wag ka malikot. Malinis dito sa kabila, guys. Oh. Kaya lang dito sa kabila, ay, may extension siya.
Yan, oh, makapal ito.
Umabot sa third floor. <laughs> Kailangan natin gupitan.
Yan, yan, ganyan.
<laughs> La, sige. Oh my God.
Hindi, makwa si ka amang ko. Kasi awan DJ ko ano eh.
<laughs> Ako na. Baka makalbo mo pa yan.
Kami na na.
<laughs> Tama na yan. Huwag na natin galawin. Baka makalbo ko pa yan.
Uy.
Dali. <laughs> Takot na takot ako.
Matang kantala DJ kas jay.
Ay,
Pang focus ta siya tag focus ti
Ah, sige.